Let's go mga kapatid at pipick upin na natin yung first passenger natin na kapitbahay lang namin mga kapatid. At ayan na nga mga kapatid, first passenger natin si ma'am at biglang boom, panis mga kapatid. Dapat ganun tayo magpaalam sa mga bata mga kapatid bago tayo pumasok sa work.
Sa Muson to, ma'am, no?
Opo.
Yung bagong hospital ba, ma'am, paanakan din or ano lang siya?
Ano?
Sa mga pasyente na mga nadisgrasya, ganun.
Hindi po, may mga nanganganak din.
Mm.
Operation.
Operation. Ano ba yan? Private ba yan o?
Private po.
Mm.
Alam nyo ba mga kapatid, ba't pinili ko ang angkas bilang isang source of income ko? Pinili ko to dahil passion ko talaga yung pagmumotor mga kapatid. Bukod sa nakakapasyal tayo mga kapatid sa iba't ibang lugar mga kapatid, kumita ka pa. At higit sa lahat mga kapatid, nakakasalamuha mo iba't ibang klase ng tao. May masaya, may malungkot, may dramatic, may komedyante mga kapatid. Totoo pala mga kapatid, kapag passion mo at nag-enjoy ka sa mga ginagawa mo mga kapatid, walang katumbas, hindi ka mabobored mga kapatid. At bukod doon mga kapatid, hindi na natin namamalayan mga kapatid, sinayang ko na naman ang 2 minutes at 34 seconds ng buhay niyo mga kapatid. Kaya see you sa next vlog mga kapatid, at naihatid ko na si ma'am dito sa hospital na pinagtatrabahuan niya mga kapatid. God bless you all. Thank you for watching.
Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala akong kotse, gusto kong matuto.